Karatungan. Yan.
Ko mag-atalsik
Tara mo ano, huli. Tara. Sarap yan. Bango no.
Kababayan, talas na pugita. Ma malutong-lutong na oh.
Ay, naka, ay, no, ano, atayo, sarap yan.
Hmm. Hmm.
Kain mga kababayan ha. Hmm?
Yo, kamusta mga kababayan? Ah, ngayon po ay magluluto na naman tayo sa karagatan. Yan o.
Pugita.
Pugita at saka mga karatungan. Yung hindi po ito butete mga kababayan, hindi po ito nakakalason. Yan o. Karatungan. Yan. Right.
Tara, lutuin na natin.
Ito, lutuin na natin mga kababayan. Ah, hindi na po namin siya nilalagyan ng tubig dahil kusa po siya magkakaroon ng tubig. Wow, suwabe. Ah, pwede na ito. Medyo kumulo-kulo na.
Yo. Para pang calamaris. Ito naman yung medyo maliit. Ikalamaris natin ito ng buo mga kababayan. So pahuli lang natin yan. Palamig-lamig.
Ito ulo.
Natin na natin. Nagpurol yan. Ugasan natin ito mga kababayan para matanggal yung ata. Yan. Ito mamaya.
Nasa dalawang kilo.
Buong crispy fry, crispy fry, tsaka yung cornstarch. Yun. Mikos mikos. Yan, lagayan na natin to ng crispy fry mga kababayan. Yun.
Oo.
Ah, ang pugita masarap pag. Okay, pang last, pinakamalaki.
Listed.
Imikos mikos. Yeah. Okay. Huli natin ito lutuin para maanuan siya.
Para talaga lutang na lutang yung calamares.
Palutangin natin sa mantika yung ating calamares na pugita. Ilagay na natin yung calamares nating pugita. Alam ko mag-atalsik eh. Ayun, no? Calamares na pugita, aray ko.
Yan, ganitong size mga kababayan yung masarap talaga. Grabe atay nito mga kababayan. Grabe kasarap nito. Ilagay lang natin sa gilid habang niluluto yung calamares. Dito lang yan mga kababayan, no? Oh, eh. Yan, naluluto na yan. Tutoasted natin yan. Yan, bawat gilid yan mga kababayan. Lagyan naman natin dito sa kabila. Dito, lagyan natin dyan. Yan. Tatlo yan mga kababayan. Yan, bawat gilid yan may mga karatungan. Habang niluluto yung calamares.
Hanguin na natin mga kababayan, luto na. Mga kababayan.
Ayan, oh.
Toasted na yan.
Sarap yan. Bango, no?
Kababayan, calamares na pugita.
Oo. Tara mo na, mainit. Tara.
Oo, balik rin na natin mga kababayan. Natin mga kababayan. Ma malutong-lutong na. Oh.
Paluto na yan mga kababayan. Okay mga kababayan, luto na. Karatungan. Yan. Sarap to. Kain na po tayo mga kababayan. Ito na po yung ano, luto na. Yung calamares po natin. Tapos itong inihaw na karatungan. Yan. Tara mga kababayan, kain po tayo dito sa tabing aplaya. Ito mga kababayan, karatungan. Ganito lang yung pagtamang ano dyan dito sa tiyan banda para labas kagad yung
Yan, yan.
yan mga kababayan. Yan, sarap niya no. Lutong luto mga kababayan. Yan yung atay dyan mga kababayan. Yan.
Taba.
Grabe yan, sarap yan. Kainin natin. Ito mga kababayan no. Ya, atay ng karatungan. Grabe kalaki. Sarap nito. Sausawan na natin. Yan. Patis at saka kamatis.
Hmm. Hmm.
Ang sarap, grabe. Mm. Mm. Sarap no?
Hmm, sarap. Sarap mga kababayan.
Calamares, no? Mm. Mm. Oh. Yung malaking octopus, yung calamares. Yung mga kababayan, no? Laki niyan, no? Sausawan natin yan. Mm. Mm. Oo. Sarap. Crunchy.
Mm.
Sarap mga kababayan, daw makasalita sa sarap. Mm.
Mga kababayan, kain po tayo. So, let's do this, kababayan. Power, oh. Oh, ha, ha, ha. Nakikita niyo yan, Brad?
Ay, naka, ay, no, ano, atayo, sarap niyan. Ay.
Abe. Tikman natin ito, mga kababayan. Matay. Hmm!
Sausaw muna natin, sabay kain.
Grabe.
Mm. Mm.
Grabe, Brad.
Mm, calamares, oh. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Sarap. Sarap to. Mga laman-laman na yan. Yan ang kinakain ko. Mm. Sarap niyan.
Grabe, Brad, oh. Oh, kain mga kababayan, ha. Bye. Hmm? Mo, grabe.
Crunchy.
Ha? Hindi, mga <laughs> Brad. <laughs> Ayan. Grabe. Crunchy.
Tamang food trip lang kami dito mga kababayan sa Ibasan.
Na?